Hello mga kabonita! Another home improvement serye. And for today, mapapanood niyo po ang aming ongoing project. So compared sa mga napapanood niyo po na finished project, meron po kasing client na nagtanong, matibay po ba ang gawa niyo? So ayan po, um, pinapakita po namin kung ano po yung nasa approved plan. So take note, yun lang po ang susundin namin kung ano po yung nasa blueprint na approved po ng developer and ng City Hall. So sa mga magpapagawa po sa amin, ayan po, makikita niyo po yung building permit. So kasama po yan, kami po yung nag-aasikaso. And of course, to make sure na wala pong violation ng inyong unit. So ayan po, naglalagay po kami ng Sahara. So to make sure, syempre pag summer season, marami nagpapagawa ng mga um, concrete slab sa mga labas ng bahay. So ayan po, para ma-avoid po natin yung mga leak sa panahon ng tag-ulan.
Tayong lahat at magdasal ng ano, okay.
And ayan po, before we start the concrete slab, so we always make sure na nagpe-pray po kami.
Ah, Panginoon, ah, bigyan niyo po ng kalakasan ang bawat isa sa amin. Maraming salamat sa magandang araw na ipinagkaloob niyo po sa amin. So, bigyan niyo po ng wisdom and knowledge ang bawat isa. Ingatan niyo po, lalo na po ang ginagawa po namin na maging maayos, matibay. So, saklubo, sakluban niyo po ang mga tao at ang bahay na ito ng inyong banal na dugo. So, in Jesus' name, I pray, Amen.
Amen.
So ayun na nga po. So
Okay.
Game.
dati po kasi, um, pinakita namin yung mga padugo. Sa ngayon po, ipinapakita po syempre namin paano po kami magsimula sa pagbubuhos. So hindi na po na, na, namin nabibidyohan dati kasi sobrang excited na po sila. So pinigil ko pa nga sila, sabi ko, oh wait lang, magbibideo lang tayo. So ayan po, teamwork lang, tulong-tulong. So sabi nga po namin, imbis na meron po tayong mixer na gagamitin, so kaya ng mga tao natin yan. And then of course, um, after this one, syempre may pakonsuelo naman kami pakain sa kanila. And of course, may pakobra pa yan, may patubig pa, and, and all. And pa-soft drinks, of course. So ayan po, minam, um, chinecheck po ni Boss Mace ang ating mga home improvement. So yung mga latag, yung electrical, plumbing, kailangan po ma-check yan bago po ang buhos. So ayan po, sabi ko, oh sige, break muna kayo. At napakainit po talaga ng panahon. So ayan, pinagluto po namin sila ng nilaga. At syempre, um, may pa-coke and pasaging pa yan. So bongga. So yun. So sabi ko, sige, kain na kayo ng kain ha, para lumakas kayo. Kasi magandang nagtatrabaho ng busog. Yan ang number one sinasabi ko sa kanila. Ayun nga po, ayoko po sa site na madumi. So after ng buhos, ayan po, hakot kami. And then linis ng mga site. So yan po, tapon muna. So yun lang po for